Hello po mga kapams, mga kabisnes. Mapagpalang araw po sa ating lahat ngayong araw na to. Panibagong araw na naman po ng ating buhay. Napakabuti po ng ating Panginoon Diyos kasi yang nagising po tayo ng maaga at um, nai-prepare yung mga kailangan ng anak ko. Pumasok na po siya. Kaya ito naman po ang gagawin ko ngayon ay mag-check ng mga pinamili ko po kahapon. Hello po, mga kapams, mga kabisnes. Hello po. Ito po, nagche-check po ako ng pinamili ko sa tindahan, Joeberry. Yan po. Mga pinamili ko po yan. Mga chinecheck ko po sa ano, sa resibo kung tama. Lahat ng mga pinamili ko po. Check ko. Ito mga to. Kung tama ang mga pagkaka sa ito po, mga binili ko. Mga paninda ko po. Isasalansan ko po sa tindahan. Chinecheck ko po muna kung tama yung mga pinamili. At mga to. Ito po, mga pinamili ko. Chinecheck ko po muna yan isa-isa kung tama. Yan po lahat. Ito pa po. Lahat po ito, i-check ko mga ganito po. Ayan. Ayan. Lahat po, chinecheck ko yan, bawat isa. Kasi parang tama ko, tinitingnan ko po yung mga presyo, kung magkano. Tapos, tinitingnan ko din po yung kung tama yung exact na bilang. Kasi po, piso-piso lang po ang tubo ko sa isang ganito. Ay kung mali po yung tendera, ay di ako naman po ang kawan. Yung tubo ko nawala na kaagad. Kasi piso lang po sa isang ganito ang binibigay kong patubo. Ayan po. Iniisa-isa ko po lahat yan. Tapos, mga chichiria, mga pancit canton, lahat po yung mga asukal, mga dilata, lahat po to. Tinitingnan ko po isa-isa siya, bawat isa.
Ito po lahat. Isa-isa ko po ito. Yung mga yan po. Kung tama po yung, ito po, mga sabon, mga ano, shampoo. Paninda ko po yan lahat. O, ayan. <coughs> Isa-isa ko po bawat isa to, mga ito. I-check ko po kung magkano presyo, baka tumaas. Kasi, pag tumaas po, tataasan ko din po kasi piso lang naman po ang dagdag ko sa mga bawat isang ito eh. Kung hindi ko po tataasan, ganun po ang presyo, parang wala na rin akong tubo. Di po ba? Kailangan, i-check ko muna kung magkano presyo, kung ilan ang, ilang peraso ang nabili ko, kung tama ba. Yun po yung mga chine-check ko. Tapos, yung price niya, kung nabago, kung ma-, kung nagmahal, tumaas ba talaga ang presyo. Kasi, may time po na tumataas talaga ang presyo ng mga bilihin. Mga grocery, mga delata, mga pancit canton, mga suka, toyo, lahat po tumataas. Nakita ko, ilan, pagka fifty centavos lang naman po yung tinaas, hindi naman po ako nagtataas. Pero kung medyo malaki-laki na, eh, syempre, itataas po natin yung presyo. Ganun lang po. Eh, kailangan po natin itaas. Kasi kung hindi po natin itataas yan, ang presyo na yan, wala po tayong tubo. Kaya nga po tayo nagtinda para magkaroon ng tubo kahit maliit lang na tubo. Kahit pa piso-piso ang tubo. Pag pinasa-, pag pinagsama-sama po yung piso, malaking bagay na rin po yun. Mga kapams, mga kabisnes, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po, nag-aayos po ako ng mga paninda. Hello po. Hello po mga kapams, mga kabisnes. Habang nagche-check po ako ng mga pinamili ko kahapon, eh, medyo nagutom po ako kasi umaga. Mag-Milo muna po tayo at magtinapay para mabusog po tayo, mawala yung gutom. Kain po tayo mga kabisnes, mga kapams. Hello po, ayan po. Kakain po muna ang ating tendera ng tendera, <laughs> si Missus Tendera. Kain po tayo. Pasensya na po kayo, medyo ano, kung sa uh, bago pa lang po sa pagbablog at mm, medyo ganito lang po. Sa susunod po, masasanay din po tayo. Sabi nga, pag sanay na sanay na po, hindi na po na, hindi na po mabubulol. Kasi nabubulol po ako. Sabi nga eh, maging ano po tayo. Maraming salamat po sa inyo panonood sa aking pagbablog. Munting vlog lang po to.
Yan po, tapos na po akong makapagsalansan ng mga pinamili ko. Nailagay ko na po sa mga tamang lalagyan. Mga, ayan po, nakatapos na po ako ng mga pagsasalansan ng mga paninda. Thank you po mga ka-business, mga kapams. Maraming salamat po. Bye-bye po.